Basa tayo ng letter. Galing kay Sheila. Ito.
Sana kasya sa'yo.
Yan, galing kay Sheila. Ay, ito para baliktad. Sheila.
Sabi ko ba, nung makita ko ang price,
Babasahin ko muna to.
Kukunin ko ba? Hindi sayang.
Wow.
Hindi sexy talaga siya eh. Sabi nung tindera, it's nice.
Mami,
Sabi ko, yeah, but the price is nice.
Merry Christmas and Happy New Year.
Wow.
Thank you for being mother to me. Salamat sa pangaral at pagmamahal. Masaya ako nakilala kita sa pamamagitan mo. Nararamdaman ko pagmamahal ng isang ina. Sana bigyan pa tayo ni Lord ng panahon magkakasama. Love you always, Maldita Lynn. Galing kay Sheila.
From Wish ko lang.
From Wish ko lang. Salamat, Shell. Asan na siya?
Nagbibihis me. At excited ko sa ibinigay kong damit.
Ah, ayan.
Hindi kasya?
Dito po nagtatapos ang aming
Kala ko hindi kasya eh.
Christmas party.
May patay mo yung live.
Ah, kabayan. Tapos na kami nag ano,
<laughs> Oh, tapos.
Kwentahan.
Oh, 30.
Oo.
Oh, tapos, ay yung <laughs> iniregalo doon sa isa, mag-share-share tayo doon.
Tapos na kami nag, ano, nagbukas na nga ng mga regalo.
Ano, di ba, utang ako doon sa
Ngayon, nagkikintahan naman kung magkano babayaran.
Magkano card? Buwisit tong mga to, ang iingay kasi siguro ni Lola.
Tanga ba, kung alam ko lang yung card na ni akin, yung pinili ko yung maganda, yung mahal-mahal.
Aray ko.
Ang sabi ko pa naman ni ano, ireregalo mo lang kung kanino. Di tigwa 1 euro lang ang kinuha kong card. Eh, mami, ang ganda ganda, may 250 euro, may 3 euro. Hindi ko kinuha. Sabi ko, hindi naman to sa akin. Ireregalo niya lang to siguro kung kani-kanino. Sabi niya, bilhan ko si boss ng isa. Ay, di ang pinili ko kay boss yung tigto 250. Dahil medyo mahal-mahal. Ay, tapos yung dalawa, sabi ko, ay, hindi to sa akin, sabi ko. Ay, pinili ko yung 1 euro. Sa birthday mo, iba naman.
Kaya yun ang nakakatuwa kasi pagkatapos namin magbukas ng mga regalo, nagkwentahan na kung magkano ang babayaran. <laughs> Pera na naman ang pag-uusapan nito mamaya sa kwarto.
Yan, ganyan. Ilalabas O, diba?
Ayan, ito. Good night na kami. Matutulog na kami. Tapos na ang
Guys, wait lang guys. Panoodin yung gagawin ko. Lang.
Ay, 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 ay.
Isa pa, guys, isa pa, isa pa.
Isa pa.
Magsiselos na yung boyfriend ko niyan.
Ayan.
Nakikiliti ako.
Ay, naku po.
Ay, matutulog na kami.
Diyos ko, Lord. Ay, mag-alam kayo.
Oh, ipatong mo to sa ano, Rose, kasi mababa yan, oh.
Hindi, okay lang po. Wala, baligtad na nangyari. Ang bisita na natutulog sa sahig. <laughs> Dapat pala doon kayo natulog sa amin. Kasya tayo doon sa kama ko.
Kaya nga.
Malaki ang kama mo sa ano?
Tatlo.
Ay, balang araw, doon na naman kami sa iyo magugulong.
Hindi na, wag na. Hindi na mangyayari yung wag na.
Hindi mangyayari.
Ay, mami, matulog-tulog ka na. Anong oras na?
<laughs>
Ay, Diyos ko, guys.
Ay, alam mo, hindi ako inantok.
Ayan sinasabi ko. Mga padali ninyo yan.
Inantok ng mga kasama ko.
Guys, Alam niyo ba na yung may-ari ng bahay na to, dito natutulog sa kama. Pero kaming bisita, dito ang sakit-sakit sa likod, guys. Sabi ba naman, guys, eh, may mga comforter daw siya. Kaya ako naman excited din yung matulog. Yung pala walang garne. Naku po.
Ano yung comforter? Yung quilt?
Hindi, hindi. Yung quill.
Ha?
Quill.
Yung gaya, yung ito nga, yung sa upang kumot ba?
Yung bird.
Tangina ka, buddy. Nauutot ako sa'yo.
Buddy, tumahimik, sasampalin kita diyan.
Hindi. Ay,
Mami, hindi ka na ng aking cellphone eh. Hindi naawa sa cellphone ko.
Ayan, na natulog na kami.
Lagi ka nang tutulog, tapos naka-video ka naman.
Eh, hindi pa tayo nag-pray, uy.
Nagpe-pray na ako.
Nag-pray ka na ba? Pray muna ako bago matulog. Paano tayo makatulog? Eh, bukas ang ilaw.
Bahala kayo dyan.
Huwag niyong patawa, nakautot talaga ako. Pag ako'y tumawa, bahala kayo.
Eh, magsasabog din naman niya kasi sila nila. Ang pit mo na kay sila banda.
Alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6. Oh, Diyos ko po, 4 na oras lang ang papasang.
Sige, mag-pray na ako kasi matutulog na kami. Patayin ko na, Shell.
Oh,
Good night.
Good night, me.
Okay.
Magpapatay din ako ng wifi.